What is up mga kagulong? Uh, another video na naman, another vlog. So may bubuksan tayo ngayon mga kagulong na uh, regalo from stavellan Philippines. Yan, shoutout po sa stavellan Philippines, sa Kina Joker, Gwapong Motovlog at A T V Wonder. Shoutout po sa inyo mga bossing, sa Tropang Laboy na sulit sumuporta. Yan, buksan natin to. So, <laughs> yan, may t-shirt. Ayan, may t-shirt siya. Yun, oh. Ang ganda. Yan. May isang t-shirt. So, yung sticker na to is hindi lang siya basta sticker. Nagre-reflect to kapag naninaga ng kan, uh, ilaw. So, ito, ito yung nilalagay sa kamay. Ayan. So, napakaliwanag to kapag natatamaan ng uh, ilaw. So, dalawa to, kaliwaan. Yan. Ito yung kagandahan kapag umuwi ka ng probinsya. Hindi lang naman to sa kamay pwede. Marami naman siyang gamit. Yan. Mahaba siya. So, ito pa. Lahat to, nagre-reflect to. Yan. Yan. So, ilang piraso to? Tatlo, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Pitong piraso. Tapos, meron tayo ditong dalawang piraso na mahaba. Yan. Saka ito yung sa ito. Yan. Maraming maraming salamat sa stavellan Philippines. So, shoutout po sa inyo. So, ayun mga kagulong, sa mga naghahanap ng reflectorized vest, yan, meron si stavellan Philippines. So, P M nyo lang yung kanyang page. So, ito, grabe, napakaganda. At uh, subukan natin to kapag uwi tayo ng probinsya. Sa isang buwan, dalawang beses tayo umuwi ng Pangasinan. So, masusubukan natin ito kapag uwi tayo ng Pangasinan. Ito. So, yung iba, pwede natin ilagay sa helmet natin para sa dagdag na proteksyon para sa ating biyahe. So, kaya dun sa mga naghanap ng reflectorized vest or mga stickers nila, meron si stavellan Philippines yun. Meron sila sa TikTok. So, shout out stavellan Philippines.